Hello guys, welcome to my vlog guys. Mm, Bibi Kalabaw guys oh. Malapit sa akin, nagwapuhan siguro. Kasi takot naman ako lumapit doon, baka suwagin tayo <laughs> guys. Ito guys oh, sarap apakan oh. Nilalaro ko yan nung nandito ako nung bata pa. Nilalaro ko yan, napanggatong pagtuyo. Hi guys. Doon yung mga kapatid ko eh, kapatid ko tsaka bayaw ko, nag-ahakot sila sa ano, patdan. Ayun yung tataniman nila sa unan lang oh, bagong bungkal. Ayun yung kapatid ko rin na isa, nag-spray ng palay niya. Puntahan natin guys. Ayun guys oh, full tank na yung karga ng kalabaw. Ganyan yan guys, ang lakas ng kalabaw dito. Oh. Ayan oh. Ito guys yung lupa naman ng ano ko, kapatid ko, bali sila muna nagsasaka dito gawa ng wala tayo dito sa Negros no. Irigasyon, grabeng tubig yung lakas. Ito naman sa kanya, may palayan siya, may tubuhan din. Ano. Mga kapatid ko muna nagsasaka dito gawa ng busy tayo sa Maynila. Kakatrabaho, kayod ng kayod. Yan. Nag-spray ng per, uh, fertilizer pang ano sa ano kay insekto, gawa ng nagbubunga na yung palay. Oh. Dito yun guys, dalhin yung nahakot kanina ng kwan. Magkalapit lang yung mga lupa namin dito eh. Ito sa kapatid ko to, siya nag-asikaso din dito. Dito yun itanim. Ito bagong bungkal. Ayan. Tuwing ano, mahina na ang cropping, yan. Na bago na yung tanim kasi mahina na nga. Instead na sampung truck o limang truck, tatlong truck, halos wala pa one fourth ang makuha na kay mahina na. Gawa ng matanda na nga yung mga ano, yung binhi. At mahina na rin yung lupa, kailangan na bungkalin. Puntahan natin yung dati kong palayan. Maliit lang to. Diyan oh. Namiss ko to ng todo yung lugar na to. Dito yung lupain namin eh. Ah, may tanim din pala ng palay. Sa kapatid ko rin to, sila din sila nag-asikaso ngayon dito eh.
Gaya nga ng sabi ko, busy tayo sa Manila. At nakabakasyon nandito, uh, limited pa. three days lang tayo, so pang last day na natin. Gawa ng nag-asikaso tayo ng kapatid natin na nasa ospital. Katrobol. Ah, wala pala. Walang tanim, palay. Ito, na ano lang. Maliit lang to, mga sampung sako lang makukuha dito pag ano, naani. Yan. Yan sa atin yan. Dati ako nagsasaka niyan. Pati dito. Yung uh, ngayon lang, yung kapatid ko na yung nagano, nag-asikaso. Yan guys, baybayan nyo pa guys. Ikot pa tayo. Yan, itong area na to guys, na binibidyohan ko, itong tinatawag na maasin. Kasi ang tubig dito maalat. Dito kami nung una nagpapainom ng kalabaw. Sarap na sarap yung kalabaw dyan uminom guys. Siyempre pati na rin tao. Yan, papunta yan ng Kotkot doon, yung kabilang bundok. Paluypoy. Yan. Ito naman sa kabilang side. Kadto sa mga Mambalayo, Mambato. Ah, kabilang bundok. Bali dito sa gitna, palay na ano, medyo may kapatagan konti. Dito yung area namin, mga lupa. Mayroon din doon sa mataas. Kalat-kalat yung lupa dito eh. Hindi ilang, isa lang ano, area. Kapatid ko nag-spray ng ano, ng palay niya. Nihingal tayo guys. Grabe yung tirik ng araw. Ang gwapo kong kapatid, ang panganay namin. Panganay, ako bunso. Oh, gwapo mangyapon. Yan si Toto Mario ko nga plangga ko na. Toto Mario. Ah, nag-spray siya. Gwapong tubo. Ito guys yung kunin natin after two years. Nag-usap na kami ng kapatid ko. Ganda ng tubo. Lapad yan. Itong lupa na to. Mag, uh, pupunta din sa atin to guys ulit. Ano, lapad. Yan guys, nasa gitna kami ng tubuhan. Yan o. Ito ang natawag namin na ano, Kilid Suba. Si Toto Mario ko yung nag-asikaso dito ngayon. Yan yung tanim niya tubo, maganda. May natira lang ditong area na hindi nataniman kasi gawa ng kahoy. Oh. Gmelina. Ganda, ganda ang area. Na-miss ko tong area na to.